Eto na nga ang part 2 ng ating paglibot dito sa Igtuble, Guiritsan Falls at papunta ng Aningalan. At dito namin na-experience ang pagsakay sa kabayo at pagkain ng kanilang strawberry dito sa Aningalan. At sa aming paglilibot ay nakapasok kami sa isang park na punong-puno ng kasiyahan at dito nga siya matatagpuan sa Mount Bali. At dahil part 2 na nga tayo ng ating video, andito na nga tayo sa may Aningalan guys, at ito ang natagpuan namin ni Ma'am Shi samtang nagalibot-libot kami dito. Naintriga kami dito dahil maraming mga tao ang pumapasok sa park na ito at makikita mo napakadaming mga horse at kabayo dito ba? <laughs> At dahil first time ko guys na makasakay sa kabayo, syempre gingrab na namin yung opportunity na makasakay kami dito dahil sa buong buhay ko dito sa mundo, hindi pa ako nakasakay ng kabayo. Ikaw, nakasakay ka na ng kabayo, ha? <laughs> Kaya kung kayo naglagaw dito sa Aningalan at gusto nyo mag-experience magsakay sa kabayo, at ihanapin mo lang yung mga tag-iya ng kabayo dyan dahil donation lang guys yung hinihingi nila sa tao. And of course, hindi kompleto ang paglagaw natin sa Aningalan guys kung hindi natin matitirawan yung strawberry nila dito. And to be honest guys, sa buong buhay ko, first time ko din makakain ng totoong bunga ng strawberry. Kung nakakain man ako ng strawberry siguro guys, Rebisco na strawberry flavor o kung ice cream na strawberry flavor. <laughs> At hindi ko talaga in-expect guys na maaslom pala ito. <laughs> So amo to no, na makikita nyo no, ultimo mga kabataan guys, nagasakay sa kabayo. Sino ba naman ang hindi magagrab ng opportunity kung may nakikita ka mga kabayo dito na pwede mo malang sakyan? Pero nung una nga sakay namin guys, nagpa-picture lang kami sa kabayo pero hindi namin ginpatakbo yung kabayo. Pero nahisa kami sa iban guys dahil yung iba sinasakyan talaga nila yung kabayo at ginapadlagan-lagan pa nila. Kaya sabi ko kay Manong, "Manong, pwede magsakay ulit sa kabayo mo tapos padlagan-laganin din natin? No, kunugon mo yung bayad ko na 100 pesos." <laughs> At dahil natak-an ako guys sa kasakay dito sa kabayo, daw ginukulbaan ako, ati naglipat na kami ni Ma'am Shi dito sa may sinasabi nila na So guys, so pakadto kami tulad ni Ma'am Shi sa ginatawag nga Monte Valley, rugya sa may
Monte Valley.
Monte Valley.
Aningalan na San Remegio, Antique. So makita ta kanami kang view dya guys. So. Look at the view, no? The side view. At habang nagapanaw kami dito guys, baw, pa-chill-chill lang itong tropa na ito guys dito sa may ilalim ng puno ng pine tree na ito. Pine tree ba itong puno na ito? <laughs> Dahil matatanaw naman guys yung Monte Valley guys, at ginlaktod na lang namin dito. Kaya nag-entrance na kaagad kami para makapasok na dito sa loob nila. Siyempre pagpasok mo dito guys, maa-amaze ka talaga, ano? Dahil imaginein mo bala guys, so dito sa may gitna ng bundok tapos may ganito kaganda na park na pwede mo lagawan. Imposible siguro guys. Pero ika nga nila, walang imposible sa taong madiskarte. Oh, ito kaagad yung ginsapak ko na mga bulaklak at ito mga tanim na ito na mga pine trees na ito dito sa may kanilang lugar. At dito nga guys, may parang hanging bridge dito guys na pwede ka magsaka bala no, para takutin mo ang fear of height mo na mag-i-enjoy ka talaga dyan. <laughs> Pero sabi ko kay Ma'am Shi ko, ati mag-ikot-ikot muna tayo dito para makita pa bala natin kung ano yung pwede na ipabugal natin dito sa loob ng Monte Valley bala. At sa pag-ikot-ikot namin dito guys, ito talaga ang naka-catch ng atensyon ko, ito mga bulaklak na mga puti na mga rosas na ito. Dahil nagtatanong ako sa sarili ko, ba ganito kainit-init ang tiyempo, pero yung mga bulaklak na ito, mga rimasa ko patubuon bala, oh.
O, pagmasdan nyo bala guys, so ang gaganda talaga ng bukad ng bulaklak na ito. Pero urihi ko na guys nalaman na ang mga bulaklak pala ito ay hindi pala mga totoo. Peke pala ito siya guys, plastic. <laughs> At sabi nga ng mga nakapunta na dito, umiilaw daw ito guys kapag gabi. Dito sa loob guys, pwede ka dyan mag-swing-swing oh, tapos magpa-picture ka dyan na parang pang Instagrammable na mga kuha bala dahil napakaganda talaga ng view niya dito guys. And for sure guys, no, kapag maglagaw ka siguro dito, nadala mo yung mga anak mo, sure ball gid na mag-enjoy sila dahil makikita nila dito guys yung mga iba't ibang mga dinosaur. Ay, ginagawa ni Ma'am Shiko dito man. <laughs> O, tingnan nyo lang pagkagawa niya guys. So napakaganda talaga at for sure gid tana nga maga-enjoy talaga yung mga bagets na mga kasama nyo dito. Dahil oh, na may mga dinosaur dyan at napakaganda pa guys ng background dahil mga bukid talaga ang makikita mo dito. Kaya nung makita ko guys itong mga dinosaur na ito guys, naalala ko yung Campuestohan doon sa may Negros.
Kaya
Dahil parang ganito din guys ang concept niya, no, may mga rebulto ng dinosaur and etc. And for sure itong lugar na ito guys, padayon pa ang pagdevelop nila dito. And for sure siguro no, may mga plano pa sila dito na idagdag, no. Ibantayan na lang natin eh, nagaw pangunahan gid naton sila. <laughs> So amo to guys, no, hindi naman pwede na lalabas kami dito na hindi namin ma-experience ang pagsaka-saka sa may parang hanging bridge na ito na puro kalat. Dahil para sa akin guys, basic at chicken lang ang paglakad-lakad dito ah. Hindi ako natakot ah. <laughs> Pero itong si Mamshi na kasama ko, baw, kaluluoy man si Mamshi ko. <laughs> Nagasingitan talaga siya dito guys, nagasigaw talaga siya at nagapangayo siya ng tabang. Pero sabi ko, harapin mo ang fear of height mo. <laughs> At sa wakas, baw, nakatungkad man ang mamshi ko sa awa ng Maykapal. <laughs> So amo to guys, no, ito na yung makikita mo kapag nandito ka sa babaw ang overlooking ng bilog na park na ito. And of course, masasabi mo na sulit din ang paglagaw mo dito at pag-rides mo papunta ng Aningalan dahil may pupuntahan ka na makatulad nito mong. Te, ano na lang kung walang ganito, bay? Maano na lang tayo, kakain na lang tayo ng strawberry tapos mag-picture-picture lang dito sa mga bukid. So amo to, dahil pahapon na ati, lumabas na kami. At dito sa labas guys, may nagabaligya dito ng mga produkto ng Aningalan kaya gintirawan ko kaagad dito yung lettuce nila, baw, napakasarap guys. <laughs> Kaya si Ma'am Shiko, ati namili na din siya dito ng dadalhin namin eh, para may pasalubong din bala kami sa bahay bala at ipabugal namin na ito nang galing ito sa Aningalan. <laughs> Dahil kung dito ka bibili guys, mura ang kanilang mga paninda dito. So yun na nga guys, no, pauwi na kami at babalikan ulit natin yung dinaanan natin papunta dito. And as you can see guys, dito sa boundary, no, semento yung daanan, pero pagbaba natin papunta ng Tubungan guys, lupa pa yung daanan natin dito. Pero in fairness guys ha, kung halin ka sa Iloilo at pupunta ka ng Antique, shortcut na guys kung dito ka talaga dadaan, promise. Yun nga lang, medyo matarik yung daan dito dahil bukid guys yung dadaanan mo. Pero okay lang dahil simentado guys yung dalan at pwede na makaagi guys yung mga four wheels sa sasakyan dito at kahit ano mga motor guys, no, kita ko may mga Mio na nagatukad dito. And I hope guys nag-enjoy kayo sa ating video at see you na naman sa next nating adventure. Bye-bye!